Marco, anak. Naglalaro ka bola? Sige, laro tayo ha.
Opo.
Catch mo ha. Oh. Ay, ang galing mo ha. Ang galing mo. Tingnan. Ang, ang galing. Gusto mo maging basketball player paglaki mo? Ha?
Piloto po.
Ay, gusto mo magpalipad ng eroplano?
Opo.
Eh, talaga?
Opo.
Hindi mo ba ako naalala, anak?
Hindi po.
Hindi. Tignan mo ako mabuti. Tignan mo kung maalala mo ko.
Yes, I think NeoTrade is strong enough to ignite positive feedback on its own. And we can very well choose control for some of our products. And openness for others, right? Um, Arnel, could you supply all the members of the board a complete and updated list of all our products?
Yes, ma'am.
Meeting adjourned.
Very well.
Ria, can you help me with that list?
Uh, we'll see you later.
Yeah, sure.
That was a pretty good meeting.
So dati,
Thanks.
Ninong,
Yeah?
may I talk to you in my office, please?
Sure.
Thank you.
May problema ba? Is it about Edwin?
No, Ninong.
Well, I must admit that your father was so impressed with Edwin when he was still working with us. But when you got married, he was so worried. Pero kasi, ikaw ang unika iha, wala siyang magawa. At bago namatay ang papa mo, pinagbilin ka niya sa akin. Dahil let's face it, ako lang ang natitira mong kamag-anak na malapit sa'yo. So if there's anything that's bothering you, just let me know. Okay, Iha?
Mm. Come in.
Ma'am, para sa inyo po.
Thank you.
Welcome.
Galing kay Edwin.
Well, <laughs> what can I say? Okay, Iha, I have to go now.
Okay. Thank you, Ninong.
Anytime. See you.
Okay. Hello?
This is your secret admirer.
Ikaw talaga.
You like the flowers?
Of course I love the flowers.
Yung roses, bribe ko sa'yo yan para pumayag kang makipag-lunch sa akin.
Good morning, sir.
Eh, alam ko naman hindi mo matatanggihan. So, paano tayo? Melis, thirty minutes?
Sure.
Um, by the way, mahigpit kong pinagbilin kina Manang Bining at Jess na wag na wag magpapasok ng kahit sino sa bahay. Yung ibang katulong ba sinabihan mo?
Oh. Um, Edwin, what's wrong? This past few days, medyo paranoid ka eh.
Sweetheart, sa panahon ngayon mahirap na. You can never tell kung anong mangyayari.
Okay.
Malu? Malu! May tawag ka sa telepono.
Ho? Ah, salamat po. Hello? Sino to? Malu, si Rose ito. Oh, Rose!
Uy!
Ay, Rose.
Naku, pasensya ka na ha. Nakatulog kasi itong alaga ko kanina eh.
Naku, hindi okay lang yon. Hello, Abby. Hello. Uy, ano ba yung itinawag mo sa aking sorpresa kanina sa telepono?
Eh, di ba kasi naghahanap ka pa rin ng trabaho? Meron kasi akong kasamahan na aalis. Eh, gusto sana kitang irekomenda kay ma'am. Kaya lang, baka naman mapahiya ako kay Ma'am Cindy.
Nako, Rose, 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 hindi ka mapapahiya sa akin. Sige na, Rose.
Sabagay, mukha ka namang mabait eh. Sasabihin ko na lang na magkamag-anak tayo.
O sige, talaga? Salamat ah. Ay, good afternoon po, ma'am.
Good afternoon.
Siya po ang ating maluko. Yung sinasabi ko po sa inyong pinsan ko po, ma'am.
Upo muna tayo dito. Upo ka. Alis ang labandera ko next week. Nako, di bale na akong walang cook pero ang labandera importante sa akin yon. Pwede ka na ba magsimula ngayon?
Opo.
two thousand five hundred a month ang starting mo. Pero kung gusto ko ang trabaho mo, after three months, dadagdagan ko yon.
Paghuhusayan ko po.
Sige, dahil pinsan ka naman ni Rose, hindi na kita hingan ng recommendation o kaya N B I o barangay clearance. Pero Rose, ikaw ang mananagot sa kanya.
Wala po kayong dapat alalahanin, ma'am.
O sige, maiwan ko muna kayo ha. Salamat.
Salamat po, ma'am.
O ayan, tanggap ka na.
Salamat, Rose.
Walang hiya talaga ng asawa mo pag nalalasing.
Nagkakatuwa lang siguro.
Ba't ka naiiyak? Tutuloy ka na ba talaga? Napag-isipan mo na bang mabuti?
Tago ka ng tago doon eh. Bakit ba mas gusto mo pang kumain doon? Ayaw mo sumalo sa amin. Ha?
Okay naman po ako dun eh.
O, nahihiya ka. Mas gusto mo pa doon sa kwarto. Eh, huwag kang mahihiya.
Uy, luto na ba yan?
Turing mo na rin sariling bahay mo to.
Oo.
Oh, ito na siya.
Opo.
Malu, halika na dito. Di ka na kumain.
Oh, maupo ka na dyan.
Marami pa akong gagawin.
Si ma'am.
Naku, tulog pa. Pag Sabado, tanghali na yung gumigising.
Hmm. Bilaukan na ako eh.
Isa pa, isa pa.
Oy, Didoy!
O, isa na lang ha.
Pakibigay nga to sa guard.
Oo.
Kayo naman, oh, ang aga-aga naglalampungan na kayo.
Oo. Sige na.
Hmm.
Pambihira naman kayo.
Ano naman? Naku, hindi ka na nasanay dyan.
Uy, Didoy, bumalik ka rito, ah.
Eh talaga naman parang tukoy ang mga yan eh.
Ubusin mo to.
Oh, kunin mo itong pinakamalaking
Laging magkadikit.
Kumuha ka nitong talong.
daing. Para sa iyo yan.
Salamat po.
Huwag kang sasala sa almusal, ha?
Manang, good morning.
Ay!
Ay, sir, good morning po. Hi, sir.
Ay, sir.
Good morning.
Nakakagulat naman kayo, sir.
Hi, sir.
Ba't ang aga niyong gumising?
Pupunta ako Cebu, alas otso ang flight ko.
Ay, eh sir, mga ilang araw naman po ba kayo doon?
Mga tatlo lang.
Magbre-breakfast kayo, sir?
Sa aeroplano na siguro. Manong, ulitin ko lang, huwag mong lalagyan ng Betsy ng pagkain ko. Nahilo kahapon doon sa niluto mong pakbet.
Ay, sorry, sir. Hayaan niyo tatandaan ko. Hindi na ho mauulit, sir.
Okay.
Bye, sir.
Sige.
Ingat! Sir, bye!
Sir, bye! Hoy, susumbong kita kay Didoy!
Che! Inggit ka lang.
Che ka rin. Halatang halata namang may gusto ka kay sir, ano? Hoy, kilabutan ka nga.
Umaga-umaga, tumigil nga kayo.
Marco, anak. Naglalaro ka bola?
Opo.
Sige, laro tayo ha. Catch mo ha. Oh. Ay, ang galing mo ha. Ang galing mo. Tingnan. Ang, ang galing. Gusto mo maging basketball player paglaki mo? Ha?
Piloto po.
Ay, gusto mo magpalipad ng eroplano?
Opo.
Eh, talaga?
Opo.
Hindi mo pa ako naalala, anak.
Hindi po.
Hindi. Tignan mo ako mabuti. Tignan mo kung maalala mo ko. Alam mo, meron akong ibibigay sa iyo. Ha?
Po.
Maglaro ka muna, ha? Sandali lang, anak, ha? Anak, naalala mo to? Ha? Paborito mo to ng baby ka. Tingnan mo.
Thank you po, tita. Ano po inyong pangalan?
Malu?
Ako, nanay.
Malu?
Ma'am?
Oh, Marco! Anong ginagawa mo dito at ba't mo naman iniistorbo si Yaya? Doon ka na lang sa garden maglaro, pwede?
Opo.
Thank you. Um, Malu?
Ma'am?
Malu, plansyahin mo ulit itong shirt ng sir mo, ah. Maselan kasi yun sa cuffs at saka sa collar niya. Ayaw niya na may kahit konting kulubot. Magagawa mo ba yon?
Opo, ma'am.
Ayan. Tapos balik mo na lang yan sa cabinet niya.
Opo.
O, sige.
Ano ba talagang plano mo?
Kailangan itakas ko na siya sa bahay na yon.
Ba't di mo ulit kausapin si Edwin? Pakiusapan mo siya. Baka pumayag na yun.
Kinausap ko na, hindi ba? Tinawagan ko. Hindi niya ibibigay ang bata sa akin. Daw niya ako pag kinuha kong anak namin. Iba na siya. Ibang-iba.
Mahal mo pa rin ba siya?
Hindi ko na alam ang kahulugan ng sinasabi mo. Ang importante sa akin, makuha kong anak ko.
Ako mahal pa rin kita. Hindi ka talaga mawala sa isip ko. Hindi ko magawang mahal si Marieta dahil ikaw talaga ang minamahal ko. Pero ngayon nagbalik ka na, gusto kong patunayan ang pagmamahal ko sa'yo. Magsama na tayo, Gemma.
Hanggang hindi ko nakukuha ang anak ko, mananatiling manhid ang puso ko sa sinasabi mong pagmamahal. Tsaka na natin pag-usapan niya, Nando. Tulungan mo muna akong makuha ang anak ko.
Ah, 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 Malu, ah, naglinis ako ng banyo. Bahala ka na dito, ha? Pumasok ka na.
Gusto mo ka mong pakasalan tong si... Ano pangalan mo, ni?
Gemma po.
Ah, Gemma. Eh, nagkakagustuhan ba naman kayo?
Opo. Ikaw naman.
Para mapatunayan talagang kasal na kayo, mag-asawa na kayo, eh, kiss muna. <laughs> Ah. Ah. Ayos, o, oh, pirma. Sa bisa ng kapangyarihan na ginawad sa akin ng batas, aking ipinahayag na kayo ay mag-asawa na. Ah, congratulations!
Salamat po, Judge.
<laughs> Oh, iya, congratulations.
Congratulations, ha?
Salamat, Emily.
Hi, Han. Sabi ko na nga ba't gising pa baby ko eh. Mm.
Ba't ngayon ka lang?
I'm sorry. Dalawang oras na delay ang flight ko from Cebu. Eh, alam mo naman yung mga domestic airlines natin, di ba? Mamaya na yan. I missed you. Mm. Mm.
Edwin,
Mm.
you're taking good care of Sports World, di ba?
Of course. Kaya nga ako nagpunta ng Cebu eh. Plano ko magtayo ng branch doon.
Bakit hindi kaya ako sumama sa mga business trips mo para alam ko kung anong nangyayari sa company?
Cindy, dalawang kumpanya ang hinahawakan mo. Paubayan mo na sa akin ang Sports World. Buhay pang daddy mo, ako na nagmamanage noon.
So walang problema ang company?
Kung meron man, hindi mo na problema yon.
Han, problema ko rin yun. Binilin sa akin ni Daddy ang mga businesses bago siya mamatay.
Ba't wala kang tiwala sa akin? Binilin ka rin sa akin ng daddy mo at inaalagaan naman kita, di ba?
I love you. Home. <laughs> Yeah, last time. <clears throat> Mm.
Edwin, okay ka lang?
Mm. Hindi, okay lang.
Halika.
Nihilo ko.
Lasing ka na naman.
Hindi, hindi. Hindi ako lasing. Nahihilo. Ah, ah.
Oh, sige, sige.
Oo.
Hindi ka lasing.
Hindi ako lasing.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan, lakad, dahan-dahan.
You're heavy, honey.
Malakas. Malakas pa ako. Tignan mo, ha? Mm.
Malu, Malu, lika, tulungan mo ko sa sermo.
Mm.
Malu, ano ba?
Dami.
Tulungan mo ko.
Tignan mo kaya ko. Oh!
Edwin, eh, Malu, ano bang nangyayari sa'yo? Tulungan mo ko.
Malakas pa ako. Hindi naman ako lasing.
Ano ba't nakatunganga ka dyan? Tulungan mo ako dito sa sermo.
Kaya ko magbalanse.
Edwin, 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 we're going up the stairs now.
Konting alalay lang.
Edwin, okay.
Parang humabay ang hagdanan natin.
Another step.
Kaya pa naman eh. <laughs> Open sesame.
Oh, dahan-dahan lang. Ah, Edwin, okay ka lang ba?
Mm.
<laughs> Mm.
Tutulog ko lang to.
Oh, we're here na.
Yan.
There. Lie down here. Ah, pasensya ka na. Pakitanggal naman yung sapatos niyo. Tapos kumuha ka ng bimpo dun sa may, ano, na may tubig.
Oh.
Bilis! Yeah, yeah, wait, wait.
Init ah.
I'll take it off. Mm. Wait. Mm. I'm sorry, I'm sorry. One more, one more. Mm. Mm. Ah, pakilaban na rin to, oh.
Hmm? Hmm? Gemma?
Edwin? Malu, pasensya ka na. Nag-hallucinate na tong asawa ko kung ano-ano nang sinasabi. Sige na, salamat ha. Pakilaban na rin to. Salamat, pakisarado na rin ng pinto. Edwin, Edwin. Oh yeah, next time don't drink too much, please.
Inom ako lasing. Nahihilo na.
Si Bobby Carlos.
Ah, ah.
Yung pusa, yung pusa, babanat yung daga. Oo, tama pa rin yun. Okay. At uh, doon na kasi sa ating mga pamamayan. Ano ang dapat gawin sa mga sitwasyon na yun? Kailangan banatan ng pusa yung daga. Oo, tama, oo. Ah, dito nga silang po rin itong tatlo na kakasuhan para madala.